Hello mga people! Ito nga po pala ang ganap na isang pinaka-O A na people sa buong mundo. Huy, hindi magiging ganun be. Hala, napaka-O A. For today's video ay Sabado mga be. Ayan, kakagising nga lang talaga ng O at na yan. Tapos twelve na nga rin talaga ako natutulog be kapag walang pasok. Grabing body clock yan. So ayan be, kukuha na nga rin talaga tayo ng umagahan natin dyan na sopas. Yan nga rin talaga yung kinain namin nung ano, Biyernes ng gabi mga be. Like super sarap be kasi nga luto to ni ate, pero parang medyo matabang. Pero okay rin naman be, masarap siya. Like super init nga nung kinakain ko dyan be. Malamang be, ininit mo kasi. Hindi yan magiging mainit kung hindi mo pinainit. <laughs> Grabe ka. So be, maya-maya nga after ko nga talaga magkain ng umagahan dyan is maglilinis na nga rin talaga tayo. Eh, nagsasayaw-sayaw pa nga rin talaga siya. Tapos nakikipaglaro sa mga aso namin. But like, super kikit naman kasi. Tapos <laughs> ayan, tip ko ano, ano pinagagawa ko sa aso namin be. Like, super cute ba naman? Tapos ayan be, sinasayaw-sayaw ko nga talaga. O di ba te, parehas pa yung maliit yung dalawa na yun. Tapos super kulit. Tapos be, hindi ko nga talaga kung anong kinakanta ko dito. Nababaliw na naman nga talaga siya. O di ba te, wala naman siyang kinakanta. Anong ginagawa ng tao na yan? Hindi ko yun kilala. Hala, hindi mo kilala si Sel? So ayan be, magsisimula na nga rin talaga tayo dito maglinis. Lalagyan nga talaga natin yan ng tubig. And then wawalisin na nga rin talaga namin, an, namin, nakin natin. Ako lang kasi be, hindi kayo kasama sa paglinis ko. Ayan, sayo nga muna tayo para naman mawala yung ating pagod be. And sunod ko nga talaga dyan is minamap ko na nga rin talaga be para mabilis nga talaga matuyo tong sahig na to be. Para matapos na itong paglilinis na ito. Ayan be, tapos na nga talaga, sumakses na nga rin talaga tayo be. And maya-maya nga be ay naligo na nga rin talaga ako dahil alas dose na nga talaga sa mga oras na yan be. And then samahan nyo nga muna ako kumain, di na nga rin talaga ako nag-video niyan. Ayan be, nag-idlip nga rin talaga ako dyan ng thirty minutes. Tapos ayan, nag-video nga ako dahil nakaramdam ako ng kagandahan sa sarili ko. <gasps> Over! Nakikita niyo naman na maraming pagkain dyan be, like parang may handaan ba dahil birthday nga talaga ni ate yung nasa likod ko be. Happy happy birthday ate. Ayaw nga talaga magpakita sa video ko na to, ayaw magpakita sa vlog ko. Over ka talaga ate. Charis, happy happy birthday ate. Happy birthday to you. <laughs> And sana mabigyan mo na ako ng pamangkin at <laughs> more birthday to come and more blessings to come. Over sa pamangkin. <laughs> Ay, joke lang. <laughs> Di ko na nga talaga alam kung papanoorin to talaga ni ate B. And ayan, may baby na nga rin talaga dito. Anak nga talaga yan na kaibigan ni ate. Like, super cute naman tong baby Ray na to. Like, over sa cute. And alam niyo ba, si ate may birthday pero siya yung nagbigay sa akin na pinaglumaan niya na ng relo dahil may bago na nga rin talaga siya. Be like, super ganda naman nga talaga. May bago na naman akong relo. Pero may Konting basag siya pero okay lang din naman be, hindi naman masyadong basag. Kasi be, Xiaomi pad, ano na yan, basta yung mamahaling relo yan be. And ayan te, maglalabas nga talaga kami dyan, magpupunta ka nga talaga kami sa Kurbada. Kaso be, hindi na nga rin talaga ako nagtuloy, nag-uwi na nga rin talaga ako dahil yung aso namin sumusunod, baka pa nga talaga ay mabanggaan. Kaya dito na lang nga talaga ako sa bahay nagkakanta, like super ingay naman nga talaga, parang nakakaramdam ka ng bagyo. Charis. <laughs>
Mawawala ka ba? Akala ko'y panghabang buhay na kapiling ka.
Ay, grabe ang lamig, be. Like, super naman. Para talagang dadating na yung pinakamalakas na bagyo na pangalan ay Jisa. Charis! Habang kumakanta nga talaga ako, naisip ko nga talaga na mag-live, be. Kaya tinigil ko na rin talaga yung video ko dyan. Kaya hanggang dito na nga rin talaga itong video na to, be.
Salamat sa panonood mga people. Mwah! Magugubi na nga talaga ang pinaka-O A na people sa buong mundo, be.